Bombo Weather Update.
Dako tayo sa Bombo Radyo Philippines Weather Center, mga kabombo, ang Tropical Cyclone Wind Signal number four nakataas na sa ilang lugar sa bahagi po ng Northern Luzon dahil yan sa bagyong Emong, habang hindi rin po ina o isinasantabi yun pong second landfall scenario at inaasahan pong babagsak ito dun sa bahagi ng Ilocos Sur. May update po dyan si Bombo Victor Liantino.
Bombo Genesis, lalo pang lumakas ang uh, bagyong Emong dahilan para tuloy na nitong maabot ang uh, typhoon category at patuloy na kumikilos ang bagyo patungo ho dito sa may bahagi ng Northern Luzon kung saan inaasahan nga ang uh, pangalawang landfall nito dito ho sa may uh, bahagi ng uh, Ilocos Sur o maging sa bahagi ng La Union ngayong umaga. At uh, pagkatapos ito ay tatawirin naman ng bagyo ito hong mountainous uh, terrain ng Northern Luzon bago lalabas naman dito ho sa may bahagi ng Babuyan Channel bago magtanghali ngayong araw. At tatahakin naman ng bagyo ang direksyon pa north uh, eastward at inaasahang lalapit naman dito ho sa may bahagi ng Babuyan Island ngayong uh, tanghali o mamayang hapon. Lalapit rin ang naturang bagyong si Emong dito ho sa bahagi ng Batanes mamayang hapon o gabi. Huling namataan ang sentro ng bagyong Emong dyan ho sa coastal waters ng Bangar, La Union. Taglay na nito ang lakas ng hangin na umaabot na sa one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na umaabot na sa one hundred sixty-five kilometers per hour. Kumikilos nga ang bagyo, pailagang silangan sa direksyon o na direksyon sa bilis naman na twenty kilometers per hour. At dahil nga sa paglakas ng bagyo at paglapit nito, aba, nakataas na ho ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa southwestern portion ng Ilocos Sur at northern at central portion naman ng lalawigan ng La Union. At sa ilalim nga nito ay asahan na ho itong malalakas na hagupit ng bagyo na maaaring magdulot naman ng matinding pinsala sa mga high-risk uh, structures. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number three dyan ho sa bahagi ng southern portion ng Ilocos Norte, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, western portion ho ng Apayao, Abra, western portion ng Kalinga, western portion naman ng Mountain Province, maging sa western portion ng Benguet at northern portion naman ng lalawigan ng Pand- uh, Pangasinan. Samantala, nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, maging sa nalalabing bahagi ng Pangasinan, northern portion ng Zambales, nalalabing bahagi ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, nalalabing bahagi ng Benguet, Ifugao, Batanes, Cagayan, kabilang na ho ang Babuyan Island, northern at western portion ng Isabela at western at central portion naman ng Nueva Vizcaya, maging dyan ho sa may northwestern portion ng Nueva Ecija at northern portion naman ng uh, Tarlac. Samantala, Tropical Cyclone Wind Signal number one naman ang nakabandera ngayong araw Sa natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora, natitirang bahagi naman ng Nueva Ecija, Tarlac, western portion ng at uh, central portion ho ng Pampanga, nalalabing bahagi ng Zambales at northern portion ng Bataan. Mga kabombo, sa pagtawid nga nitong bagyong si Emong dito ho sa mountainous terrain ng Northern Luzon, inaasahang hihina ito bago tuluyang lumabas naman sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Sabado o kaya naman ay sa Linggo. Patuloy namang makakaapekto ito hong paring uh, umiiral na southwest monsoon o habagat na magdadala naman ng mga mabigat na pag-ulan dito ho sa may bahagi pa rin ng Luzon at dito sa may western portion ng uh, Visayas. Binabantay rin natin mga kabombo ang uh, isa pang bagyo ho na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na malayong two thousand two hundred twenty kilometers na silangan ng Central Luzon, habang nakalabas naman ito nga si uh, uh, Bagyong uh, Dante sa Philippine Area of Responsibility. Bombo Genesis.
Mm-mm. Itong pangalawang uh, bagyo pa, no, uh, after nitong si Emong, uh, may anong uh, posibilidad o anong percentage yung possibility na papasok sa Philippine Area of Responsibility, Bombo Vic?
Mm-mm. Bombo Genesis, etong si uh, itong bagyo na may international name na Krosa ay nasa labas pa nga ng Philippine Area of Responsibility at sakali man na pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility, tatawagin itong si Bagyong Fabian. Sa ngayon, batay sa ating pagtataya, Bombo Genesis, maliit pa lamang ang tsansa na pumasok ito sa teritoryo ng ating bansa, bagamat patuloy pa rin natin itong babantayan, Bombo Genesis.
Mm. Pero kung sakaling papasok, ano yung unang tutumbukin nito na bahagi ng bansa?
Sa ngayon, wala pang malinaw na direksyon, Bombo Genesis, no? Kung uh, inyong uh, makikita, Uh, kung ating makikita sa ating uh, satellite image, mga kabombo, yung bagyong si uh, uh, itong si Bagyong Krosa na may international name na Krosa, nandoon sa may bahagi ng uh, eastern portion ho ng Luzon. Medyo malayo pa ho ito. So uh, sa mga susunod na sa mga susunod ho na oras ay uh, ibibigay natin itong magiging uh, direksyon ng naturang bagyo sakali man na pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility, Bombo Genesis.
Okay. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Ito po si Bombo Victor and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.